Yan. Good morning mga boss. Ayan o. Galing. Yan po, simbahan ng Batingting ng Malolos. Oh. Galing ah. <laughs> Galing. Yan. Batingting ng Malolos. Yan ah. Lupit. Galing. Ayan. Yan po, simbahan. Yan pong nasa sampung piso mga boss. Yan po yun oh. Yan. Yan. Yung, yung puno ngayon, matagal na yung puno na yun, yun. Matagal na yun. Yan, simbahan ng Malolos. Galing. Yan. Mer meron pa tayong batingting. Ayan. Yan po, antik na po yung Malolos. Yan, yan, yung kuwan na yan. Yung kampana na yan. Galing ah. Hmm. Yan. Ayan mga boss, oh, simbahan ng Malolos. Thank you po sa panonood mga boss. Thank you.